Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako, si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Sama-sama tayo, Pilipino. Matagumpay na naisagawa ng Philippine Association of State Universities and Colleges ang kanilang radio drama competition. Dito yan sa D Z R H. Dito nagtagisan sa National Culture and the Arts Festival twenty twenty-four ang mga kalahok mula sa iba't ibang rehiyon sa Pilipinas. Ang eksklusibong pasilip sa tagisang yan tutukan sa Better News Report ni Kyle Bulyas.
Matagumpay na isinagawa dito sa D Z R H ang Radio Drama Competition ng Philippine Association of State Universities and Colleges para sa National Culture and the Arts Festival twenty twenty-four. Tampok sa naturang kompetisyon ang labing apat na mga unibersidad at kolehiyo sa buong Pilipinas para sa tagisan ng galing sa pag-arte sa radyo. Matapos nga ang pagtatanghal ng mga kalahok at ang masusing deliberasyon ng mga hurado, nakamit ng Cebu Normal University mula sa Central Visayas ang kampyonato. Pumangalawa naman ang Pampanga State Agricultural University mula sa Central Luzon at sinundan ng Davao de Oro State College mula naman sa Davao Region. Fourth placer naman ang Bukidnon State University at fifth placer naman ang Northeastern Mindanao State University. Ayon sa contest headmaster na si Mark John Bacayo, layunin ng kompetisyon na mapreserba ang mga tradisyon at kultura ng mga Pilipino.
Uh, most of us uh, forgot about the the value of the radio drama. Minsan nakakalimutan na kasi yung yung tradition natin na one of the best tradition that we have is the, the radio drama. So, uh, goal ng PASUC na pananatili, uh, panatilihin at ma, maturo sa mga estudyante natin yung kung paano ba gawin ang, paano po ba ginagawa yung mga radio drama At saka maturuan din sila at makapag-perform.
Bukod dito, layunin din nitong buhayin at palakasin pa ang industriya ng radio drama sa pamamagitan ng pagbibigay ng oportunidad sa mga kabataang nais pasukin ang pagiging radio drama artist.
Tangkilikin natin to. This is one of the heritage or values and culture of the Filipinos na dapat natin i-preserve. So, wag natin kalimutan ang ating mga, mga kultura.
Para sa M B C T V Network News, ito si Kyle Bulyas. Sama-sama tayo, Pilipino.
Tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos na sapat pa rin ang supply ng bigas sa kabila ng matinding pinsalang idinulot ng El Niño phenomenon sa Pilipinas. Malaking tulong aniya ang makabagong farming techniques at irrigation strategies para labanan ang epekto ng matinding tagtuyot. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Pamela Adriano.
Siniguro ni Pangulong Bongbong Marcos na sapat ang supply ng pagkain sa bansa, lalo na ang supply ng bigas sa kabila ng pananalasa ng El Niño. Ayon sa Pangulo, dahil daw ito sa bagong farming techniques at mas pinaiging sistema ng irigasyon.
Well, kung pinag-uusapan natin ay bigas, sapat naman ang ating supply. Ah, hindi kailangan mag-alala ang tao. Yung mga area, sa ang katotohanan, yung mga area na may patubig, tumaas pa ang ating uh, tumaas pa yung ating naging uh, uh, naging ani, uh, yung tons per hectare natin. Pero siyempre marami pa, kagaya rito, siguro mga fifty porsyento lamang ang uh, naka, na, irrigated. Uh, so yung iba talagang nahirapan.
Binigay na halimbawa ng Pangulo ang Occidental Mindoro, kung saan isang porsyento lamang daw ng irrigated lands ang naaapektuhan ng matinding tagtuyot na kinakailangan ng tulong. Bilang solusyon sa problemang ito, sinabi ng Pangulo na binabantayan ng pamahalaan ang pag-i-install ng solar pump sa mga matataas na lugar na walang patubig. Patuloy din anya ang gobyerno sa paggawa ng dams. Dagdag pa ng Pangulo, nakatakdang palawakin ng National Irrigation Administration ang sakop ng patubig para makapagtanim ang mga magsasaka, lalo na ng palay.
Uh, tapos marami tayong binibigay, marami tayong dinadala na uh, post-harvest facilities para imbis na ginigiling pa yung, yung palay, malayo pang dinadala, kung saan saan pa dinadala. Kaya dito nang gagawin para uh, meron sa gastos, meron sa mas malaki ang kikitain ng farmer.
Base sa report ng N I A, nakapagbigay na sila ng nasa one thousand two hundred liters ng diesel sa mga magsasakang apektado ng El Niño para masubsidize ang mga pangangailangan para sa diesel-powered water pumps. Ayon din sa administrasyon, tinatrabaho na ang konstruksyon ng nasa eighteen kilometers na concrete irrigation canal. Para sa M B C T V Network News, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.
Samantala, tiniyak din ng Interagency Committee on Inflation and Market Outlook ang sapat at abot kayang presyo ng mga pangunahing bilihin kasabay ng nararanasang krisis sa El Nino. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Angelica Cosme.
Sisiguraduhin ng Interagency Committee on Inflation and Market Outlook na magiging abot kaya at sapat ang supply ng mga pangunahing bilihin sa gitna ng lumalalang El Nino. Ito ay sa kabila ng kasalukuyang klima na nakaapekto sa presyuhan, partikular na sa mga produktong agrikultural tulad ng bigas, mais, isda at karne. Kasama na rin ditong naapektuhan ang halaga ng langis sa pandaigdigang merkado. Ayon kay National Economic and Development Authority Secretary Arsenio Balisacan, tinitiyak ng kagawaran na makabubuo sila ng evidence-based at matatag na rekomendasyon para siguraduhin ang supply at presyo ng pagkain na tutugon sa kasalukuyang demand. Matatandaang tiniyak din ni Pangulong Bongbong Marcos na gagawin ng pamahalaan ang lahat ng makakaya nito upang masolusyonan ang suliranin sa supply. Isa na nga riyan ang pagpapatupad ng whole of government approach upang sama-samang tugunan ng mga ahensya ng gobyerno ang lumalalang problemang dulot ng El Nino. At yan ang The Better News. Ito si Angelica Cosme, Sama-sama tayo Pilipino.
Layo namang mas palakasin pa ng D S W D ang kanilang social protection programs at serbisyo para sa mga Pilipino. Ang iba pang detalye sa balitang yan tutukan sa report ni Millie Borja.
Nangako ang Department of Social Welfare and Development o D S W D na mas palalakasin pa umano nito ang kanilang mga social protection programs at services matapos sa mga naging magandang datos sa poverty ratings at problema sa gutom ng bansa. Sa isinagawang survey kasi ng Octa Research sa pamamagitan ng tugon ng masa, mula sa forty-five percent ay bumaba sa forty-two percent o mahigit sa labing isang milyong pamilya ang nagsasabing sila ay mahirap. Ayon kay Assistant Secretary for Disaster Response Management Group o D R M G Irene Dumlao, ang naging resulta ng huling datos na ito ay isa na aniyang patunay na epektibo ang naging direktiba ng administrasyon sa pamamagitan ng whole of government approach kontra gutom at kahirapan. Dagdag pa ni Dumlao, mas lalo pang paiigtingin ng kagawaran ng mga hakbang at programa para sa mas maayos na kalagayan ng ating mga kababayan. Isa sa mga programang hatid ng kagawaran upang labanan ang problema sa gutom at kahirapan ay ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps. Bukod dito, pangunahing inisyatibo naman ni Pangulong Bongbong Marcos ay ang Walang Gutom twenty twenty-seven Food Stamp Program na kung saan tumaas ang mga benepisyaryo nito ngayong taon na mula sa tatlong libo ay ngayon nasa halos tatlong daang libo na. Matatanda ang binigyang puri ng World Food Program na pinangunahan ni W F P Executive Director Cindy McCain nang bumisita ito sa Malacañang upang makipagpulong sa Pangulo para sa mas lalong pagpapaigting ng ugnayan ng dalawang bansa at ahensya.
Isa pang The Better News dahil naibalik na sa may-ari ang kamakailan lang na napulot ng isang gwardya sa Urdaneta, Pangasinan na sampung libong piso. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Freddy Fajardo.
Laking tuwa at pasasalamat ni Missus Louie Padilla ng Poblacion Urdaneta City na mapabalik sa kanya ang sampung libong piso na naiwan niya sa A T M machine sa lungsod. Magugunitang kamakalawa isang security guard na si Rodel Salazar, kuwarenta y dos anyos ng Barangay Lumayaw, San Quintin, ang nag-withdraw ng pera sa A T M at laking gulat ng kanyang bilangin ay sobra ng sampung libong piso kaya dinala niya ito sa P N P kasama ng A T M receipt. Kahapon na pa sa kamay ni Missus Padilla ang pera. Anya, magwi-withdraw sana siya sa A T M, wala naman lumabas na pera kaya umalis na siya. Subalit nang mag-withdraw si Salazar, dito naman napasama. Sa pamamagitan ng resibo na natagpuan ni Salazar, nakasamang isinurrender sa pulisya na tukoy ng bangko at nakontak si Missus Padilla. Para sa M B C T V Network News, ito si Freddy Fajardo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Nakapagtala ng mataas na employment rate ngayong paglipas ng tatlong buwan ang Cordillera Administrative Region o C A R ayon yan sa Philippine Statistics Authority o P S A. Tutukan ng iba pang detalye sa report na ito. Nakakuha ang Cordillera Administrative Region o C A R ng ninety-six point seven percent employment rate kung saan nasa higit sa isang milyong katao ang nabilang na mayroong trabaho ayon sa Department of Labor and Employment o DOLE. Ayon kay Regional Statistical Specialist ng Philippine Statistics Authority o P S A, Aldrin Bahit, noong lamang Enero ngayong taon ay nasa sixty-four point four three percent pa lamang ang naitalang nasa labor force at lumobo ito sa loob lamang ng tatlong buwan. Dagdag pa ni Bahit, mas mababa pa sa national unemployment rate ang naitala sa rehiyon na may three point three percent at four point five percent naman sa buong Pilipinas. Ayon kay DOLE C A R Assistant Regional Director Emerito Narag, ilan sa mga top business generators ang nakapagbigay ng trabaho ay mula sa mga business process outsourcing o B P O, construction at retail and wholesale business. Dagdag pa nito, tumataas na rin daw ang turismo sa kanilang rehiyon at kapansin-pansin na rin ang paunti-unting pagkabawi ng rehiyon mula sa epekto ng pandemya. Samantala, muli namang naitala ng probinsya ng Ilocos Norte ang ninety-nine percent employment rate na kung saan kinilala naman ito ng Provincial Employment Office o PESO na best performer sa buong Region one. Sa pamamagitan din ng mga job fair, special program for employment sa mga estudyante, Job Start Program at Emergency Employment and Livelihood Assistance Programs naman para sa mga marginalized earners na siyang kabilang pati na ang mga out-of-school youth ay tila napakaraming oportunidad ang naibibigay ng probinsya. Ito rin daw ay parte ng hakbang ng Task Force Trabaho Program ng provincial government na inilunsad noong pang twenty twelve.
Matatanggap na ng mga senior citizen dyan sa Northern Samar ang karagdagang five hundred pesos sa kanilang mga pensyon. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Jane Galit Bantayan.
Matatanggap na ng mga senior citizen sa probinsyang karagdagan na five hundred pesos sa kanilang mga social pension. Ngunit tanging mga indigent senior citizen lamang na dati ng beneficiary ng social pension ang makakatanggap dito. Ayon kay M S W D O Delorino ng Catarman, one thousand pesos na matatanggap ng mga lolo at lola na ngayong darating na payout para sa twenty twenty-four first semester social pension payout. Pero sa ngayon ay wala pang schedule dito. Sa isang report, sinabi naman ng D S W Region eight na idinownload ng pondo sa mga local government units. Imumonitor naman ang nasabing opisina ng D S W D ang gagawang distribution na masiguro ng ayuda ay mapupunta lamang sa tamang beneficiary. Para sa M B C T V Network News, ito si Jane Galit Bantayan. Sama-sama tayo, Pilipino.
Nais naman makamit ng aviation industry sa Pilipinas na mabawasan ang ine-emit ng carbon mula sa mga eroplano na nagiging sanhi ng paglala sa climate change sa Pilipinas. Ang mga detalye sa balitang yan tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Nais makamit ng aviation industry ng Pilipinas ang zero net emission bago ang taong twenty fifty ayon sa Department of Transportation. Kaya't puspusan na rin ang ahensya sa paggawa ng mga hakbang tungkol dito. Ayon kay Transportation Secretary Jaime Bautista, nakikipagtulungan na ang kagawaran sa iba't ibang stakeholders upang maisakatuparan ang proyektong ito na siya anyang tutugon sa nararanasang climate change. Ang zero net emission ay isang objektibo ng mabawasan ang mga carbon-produced emissions katulad ng masamang usok, paggamit ng carbon fuels, at iba pa na siyang nakasisira sa ating ozone layer at sanhi din ng iba't ibang sakit na ating nararanasan. Dagdag ni Bautista, kabilang na rin dito ang pagsusulong sa paggamit ng biofuels o sustainable aviation fuels. Nais din makipagtulungan ng ahensya sa isang unibersidad sa paggawa ng Local Carbon Sink Project na siyang makakapagpabagal ng lumalalang sanhi ng climate change at mas maipromote ang sustainable economic development. Ayon na rin sa huling ulat ng International Air Transport Association o I A T A, tumaas ng halos thirty-seven percent ang air traffic o dami ng bilang ng bumabiyaheng eroplano na siyang dumoble pagkatapos ng pandemya. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
At the better news naman tayo sa usapang showbiz. K-pop supergroup B T S at UNICEF nagsanib puwersa para sa isang mental health initiative. Ang iba pang detalye sa mundo ng showbiz, tutukan sa report ng ating Showbiz Angel.
Life goes on. Life goes on. Life goes on. Life goes Life goes on. Life goes on.
Life goes on.
Let's, Let's live on.
Let's live on.
Muling nagsanib puwersa ang K-pop supergroup B T S at UNICEF para sa isang adbokasiya. Yan ang On My Mind Initiative na inilunsad bilang pagbibigay suporta sa kalusugang pangkaisipan o mental health ng kabataan. Layon din itong isulong ang karapatan ng bawat bata na lumaki sa isang ligtas at inklusibong lipunan, ligtas mula sa pang-abuso o kapabayaan. Ang On My Mind Initiative ay second phase ng Love Myself campaign ng Grammy-nominated K-pop boy group at UNICEF na inilunsad noong twenty seventeen. Bilang bahagi ng inisyatibong ito, nilaunch din ng UNICEF ang Today's Heart Relay kung saan binibigyang pagkakataon ang mga participant ay express ang kanilang sarili sa pamamagitan ng isang electronic postcard. Samantala, batay sa report ng organisasyon, as of March twenty twenty-four, pumalo na sa eight point nine billion won o nasa six point six million dollars ang naitulong ng Big Hit Music, B T S at ng armies o fans ng grupo all over the globe sa pamamagitan ng Love Myself campaign. Sa twenty twenty-five, inaasahang mag-reunion ang pitong Bangtan Boys matapos ang kanilang mandatory military service. At yan ang The Better News. Ito po ang inyong showbiz angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang pagnanais ng aviation industry sa Pilipinas na babawasan ang carbon emission nito sa pamamagitan ng pagsusulong ng mga hakbang o programa tulad ng paggamit ng biofuels at sustainable aviation fuels. Sa paraang ito kasi at layunin na ito, makatutulong sa pagbabawas ng lumalalang climate change sa mundo, lalo na sa kasalukuyang nararanasan nating matinding tag-init na dulot ng polusyon sa bansa. Kaya sa maliit na paraan at hakbangin, nawa ay matulungan nito ang Pilipinas na makapag-ambag sa pagbabawas ng carbon pollution sa buong mundo. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang hatid ay good vibes. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes, comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin!
Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.